Asukal, sibuyas, bawang, tapos ito po yung egg noodle. Tapos sardinas po, panghalo. Ayan, bitsin, nagsarap. At andito po yung 2 kilong bigas, mga idol. Ayun, mga idol, itong kita ko ngayon, mga idol, oh, nasa kulang-kulang 300, mga idol, ngayong umaga. So ito, at pambili ng bigas yung ano, ito, yung bali 55 yung ano, yung kilo, bali 2 kilo yung ito, 110. At ito natira, mga idol, pang ulam. Tapos pangbili ng Pampers ni Bibi. Ayan. So medyo matumal-tumal kasi ngayon, mga idol, ang kita. Mahirap ang ano ngayon. Ito, wala nang bigas. Kaya bibili muna ako bigas, 2 kilo. Talagang pinagpakakasya ko lang, mga idol, yung kita ko sa ngayong umaga, no. Ayan, ito, pambili na lang ng bigas to. Ay, ng ano, ng ulam. May barya-barya pa, oh. Bali, egg noodle na lang kita. Pila, magkano isa? 33? 33. Sa egg noodle. 35. <clears throat> Tapos sibuyas, bawang. Ay, sardinas pa?
May kuya mo. <laughs> Sardinas pa.
Sardinas, pilang kasya na yan dyan ang ano?
Kaya rin ang parabya.
Parabya. Uling. Magkano pang kulang?
15.
Bali magkano? Ha, 15? Okay na tanan?
Sukal mo.
Sukal? Wala ba sukal? No?
Isa lang. Ito lang.
20 side mo na. At ito na, mga idol, oh. <clears throat> Yan. Yan tayong asukal, sibuyas, bawang, tapos ito po yung egg noodle. Tapos sardinas po, panghalo. Ayan, bitsin, nagsarap. At andito po yung 2 kilong bigas, mga idol. Ayan. Itong ulam namin, mga idol, ito, ayan. Papakasyahin to hanggang maghapon, mga idol. So, ganun talaga. Kailangan natin ipakasya-kasya lang yung ano. Tipid-tipid talaga. Grabe ang tumal ko ngayon. Ang tumal sa pag-deliver ng tinapay ngayon, mga idol. Ayan. Ayan, nagkakaroon naman ng laman yung ano. Yan po. So, pa-share naman po, mga idol, ang video na to. Maraming maraming salamat po sa inyo sa mga nagsumusuporta po sa mga vlog ko. God bless po sa lahat. Bye-bye.